Tinaguriang greatest singer in the Philippines and Asia's Queen of Songs dahil sa kanyang vocal style at longevity. Tanyag ding mahusay na aktres at komedyan. Sa loob ng anim na dekada na takbo ng kanyang karera ay nagkaroon siya ng isang daan at tatlumpu't limang album. Karamihan sa kanyang mga recordings ay Tagalog at English, maging Spanish din at Cebuano. Isinilang August twenty-two, nineteen thirty-nine sa Lahug, Cebu, dito sa bansang di maubusan ng mga politikong marites at marisol. Mga taong mahilig mangako subalit lagi namang napapako. Hep hep, bato-bato sa langit ang tamaan, bukol. Balik tayo sa usapan. Si Pilar Corrales y Garrido was one of the first superstars in the Philippines and became one of the first female artists to reach the top of the Australian pop charts. Ang ilan sa mga awiting nagdala sa kanyang kasikatan ay ang mga awiting tulad ng A Million Thanks to You and other signature hits by Corrales including Kapantay ay Langit have since become standards. Dahil sa husay ay nagtamo ito ng Lifetime Achievement Award by the Philippine Association of the Record Industry for introducing Filipino musical artistry to a global audience. Ang kanyang tagumpay ay nagdala rin sa kanya para pasukin ang mundo ng palabas at pelikula sa bansa. Nagkaroon din siya ng sariling television show na tinawag alinsunod sa kanyang pangalan, An Evening with Pilita. Abril dose taong kasalukuyan, sa edad na walumpu't lima ay namaalam na ito. Ayon kay Jackie Lou Blanco and Ramon Christopher, she died in her sleep actually because hindi na nahirapan, hindi siya na ospital, hindi siya lingering illness, di ba? So parang sa akin, okay na yon. She didn't have a hard time. She wasn't rushed to the hospital. So for me, that's okay, sabi niya. When asked if Corrales ever had a lingering illness, the half-siblings shared that the singer always had a heart problem and her memory has been dwindling. But she has always been okay. Mommy always had a heart problem ever since, ayon kay Jackie Lou Blanco. Narito ang mga lalaking nagkaroon ng puwang sa puso ni Pilita Corrales. Number one, Gonzalo Blanco. nineteen sixty-three to nineteen sixty-nine lamang ang itinagal ng kanilang ties of love, then napatid ito. Six years romance lang ang naging digmaan nilang dalawa. At dahil sa putukang iyon ay naibunga si Ate Jackie Lou Blanco, na kilala ring mahusay na aktres sa Perlas ng Silanganan.
Mga kalpanalo, ayon sa ating pananaliksik ay there is no information available about the reasons for a divorce as they never divorced. O di ba, Stig? Number two, Eddie Gutierrez. Siya naman ang lalaking muling bumatuta este ng batuta sa sakit na naramdaman ni Pilita dahil sa kabiguan sa pag-ibig. Ang akala ng marami ay yun na ang ikalawa at huling pag-ibig niya. Subalit muling nabigo sa inaasahan si Pilita. Mula taong nineteen sixty-eight hanggang taong nineteen seventy-one, halos tatlong taon lamang ng matamis na pagsasasa, este pagsasasa, pagsasama ay muling naghiwalay sila. Yes, mga kalpanalo, three-year romance lang po sila. Ngunit kahit pa ganon, hindi nagpakabog si Kuya Eddie. Hindi siya pumayag na hindi matamnan ng binhi ang lupain ni Pilita. Nagkaroon sila ng anak at iyon ay si Kuya Lamon, <laughs> este Ramon Christopher. Subalit kahit ganon pa man, hindi pa rin namalagi ang pagsasama nila. Nauwi iyon sa hiwalayan. Mga kalpanalo, the specific reasons for the divorce between Pilita Corrales and Eddie Gutierrez are not publicly detailed. Hindi detalyado sa publiko ang rason ng kanilang isplitan. Number three, Carlo Lopez. Akala ng lahat ay hindi na muling titikim ng pag-ibig si Pilita, subalit hindi mapatid ang uhaw niya sa pagmamahal. Dito nakilala niya si Kuya Carlos pagkatapos ng labing isang taon ng, pag ng pagdi-date at pagkatapos ng three years of engagement taong nineteen eighty-seven, May twenty-two, two thousand one ay nagsama sila bilang mag-asawa. Si Kuya Carlos ay isang Paraguayan business professional. Naging maganda ang kanilang pagsasama dahilan kung bakit sila tumagal. Subalit kahit gaano kadalas ang minsan, after nine years of marriage ay muling napatid ang tali ng kanilang pagmamahalan. Yun lang. Nine years later, taong two thousand eleven, they got separated. Hi, Ate Pilita naman, bakit ang malas mo sa pag-ibig? Kaya sa mga mag-asawa dyan at magjowa, ang sekreto para tumagal ang pagsasama ay simple lang: respect, love, and communication. Kung may problema ay huwag daanin sa init ng ulo. Dapat daanin mo ito sa init ng katawan. <laughs> Huwag kalimutan mag-subscribe sa munting channel natin. Hanggang sa muli, AlphaWinS Channel. Mwah!